Bago ang pinakaabangang twenty twenty-four Rookie Draft sa weekend, nagpasiklab muna ang mga P B A hopefuls sa isang draft combine na idinaos nitong Miyerkules hanggang Huwebes. Sino-sino nga ba ang mga rising stars na aabangan dito? Kilalanin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Ah, simula nag-start ako ng basketball nung bata ako, yun na yung hinahangad ko talaga, makapaglaro ako ng P B A.
Ang pangarap na yan, malapit nang magkatotoo para kay Justine Baltazar. Siya lang naman ang inaasahang mapipili bilang number one overall pick sa twenty twenty-four P B A Rookie Draft na idaraos ngayong weekend. Kabilang ang six foot nine big man sa mga nagpakitang gilas sa draft combine na idinaos nitong Miyerkules hanggang Huwebes. Kung matutuloy na mapili bilang top selection ng Class of twenty twenty-four, mapupunta si Balti sa Converge FiberXers, kung saan muli niyang makakatambal ang dati niyang coach sa De La Salle University na si Aldin Ayo.
Naging coach ko yan sa college ng two years eh. Eh, so alam ko na yung mga sistema ni coach para hindi na ako mag, ma-, mangapa uli.
Agaw pansin din ang Filipino-American na si D J Mitchell na nanguna sa lane agility test. Sabi ng five foot eleven guard, gusto niya lang talagang enjoyin ang experience na ito.
While I'm trying to compete and, and putting my best foot forward, I'm also just trying to take it all in and absorb as much as I can.
Present din ang ilang coaches tulad ni Tim Cone ng Barangay Ginebra San Miguel upang suriin kung sinong mga manlalaro ang babagay sa kani-kanilang mga koponan. Aminado si Coach Cone na hindi madali ang proseso ng pagpili ng players.
When you get down to like number ten, you can't make up your mind. You give yourself a range of players, three or four guys that you think might drop. Then you rank those guys, and whoever drops and is the highest ranked player left, you know, basically you take them.
Si Dave Ildefonso naman, hindi man nakasali sa combine dahil maglalaro siya sa forty-third William Jones Cup sa Taipei, Taiwan. Excited na excited pa rin malaman kung anong koponan ang pipili sa kanya. Para sa dating manlalaro ng Ateneo, napakalaking bagay kung makakapasok siya sa P B A. Di lang dahil maipagpapatuloy niya ang legasiya ng amang si Danny Ildefonso, kundi dahil makakasama niya rin ang kuyang si Sean sa isang liga. Nang tanungin naman siya kung mas gugustuhin niyang makalaban o makakampi ang kuya, sabi ni Dave,
Oh, gusto ko kalaban eh. Gusto ko kalaban. Kasi pag uh, pagkakampi ko yun, baka masapawan ko sa playing time eh. Kawawa naman yun. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, yun nga. Uh, syempre kahit ano naman, syempre mas akin, to be honest, gusto ko lang talaga mas kakampi sana. Kasi, you know, um, lagi ko kasama nun eh. Bahay, kahit saan man. Pero kahit sa pro, eh, alam mo yun, parang iba na yung bond namin. So, I mean, magkaka, may opportunity kami na makapagtulungan and siguro baka maiyak pa yun si Erpat na makita kami naglalaro parang same.
Sa linggo na idaraos ang taunang P B A Rookie Draft kung saan ilan sa mga manlalarong ito ay magkakaroon ng pagkakataong mapabilang sa mga bagong mukha ng pambansang liga. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.